Command you, depart from the body of Hannah Grace, you demon. In the name of the Father, in the name of the Son.
Sa loob ng isang abandonadong simbahan, isang batang babae ang pinigilan sa isang kama. May kasama siyang tatlong lalaki. Dalawa ang pari, isa ang kanyang ama. Ang matandang pari ay nagsasagawa ng exorcism sa babae. Hannah, lumapit siya para tingnan kung humihinga pa ba siya at nagising siya na kumokontrol ang demonyo kanyang katawan. Ang isa pang pari ay nag-spray sa kanya ng banal na tubig, habang ang nakatatanda ay nagpapatuloy sa exorcism. Lumapit ang mga convulsor ng babae at ang kanyang ama na nagmamakaawa sa kanya na lumaban ang demonyo. Saglit na nagkukunwaring babae ito, binago ang mga mata nito sa kulay ng mata, ngunit tumatawa habang nanliligaw ang ama. Kinokontrol din nito ang nakatatandang pari at itinapon siya sa buong silid, na pinatay kanya. Pagkatapos, sinimulan nitong suffocate ang nakababatang pari. Nakikita kung ano ang nangyayari, ang ama kumuha ng unan at pinatay ang babae, na nagpakawala sa isa pang pari mula sa hawak ng demonyo. Gumagalaw ang mga daliri ng dalaga. Pagkalipas ng 3 buwan, pumasok si Megan sa isang ospital para sa isang pakikipanayam sa trabaho, at agad na sinamahan ni Lisa. Makikita silang umiinom ng kape, sabi ni Lisa kay Megan na nandyan siya para tumulong. Susunod, naglalakad si Megan papunta sa pasilidad kasama si Dr. Lewis, na nagpapaliwanag ng kanyang bagong trabaho sa kanya. Tinatanong niya ito tungkol sa mga isyu niya sa dati niyang trabaho bilang isang pulis, ngunit sinabi niya na siya ay mas mahusay na ngayon, sinasabing kaya niya ang trabaho. Pumasok sila isang elevator at sinabi ng doktor na pagkaraan ng ilang sandali ay kilabot ang mga tao sa trabaho. Tumatakbo ang kanyang imahinasyon. Habang papunta sila mas malalim sa loob ng basement area, sinabi niya sa kanya na ang night shift ay maaari lamang makapasok at makalabas sa pasilidad sa pamamagitan ng pag-swipe ng kanilang security card.
Siya ay patuloy na nagpapakita sa kanya sa paligid ng pasilidad at dinadala siya sa intake bay na sinasabi sa kanya na habang naka-duty ay hinding-hindi siya makakaalis sa lugar. Pagkatapos, ang intake bay ay dadalhin niya ang mga katawan sa receiving room kung saan siya kukuha ng litrato. Sa kanila pati na rin i-scan ang kanilang mga fingerprint. Sa wakas ay pumasok sila sa mga freezer ng pasilidad at siya, tinatanggap siya sa koponan. Kinabukasan, pumasok si Megan sa madilim na ospital at kinausap seguridad sa reception area. Ang isa sa mga gwardya ay nagpakilala bilang si Dave at tinatanggap siya. Ang night shift, bumaba si Megan sa resting home. Nang maglaon, nakita siyang nagtatrabaho sa computer. Kapag namatay ang ilaw, ibinalik niya ang mga ito nang may dumating na katawan sa intake bay. Siya at isang inilipat ng ambulance worker ang katawan sa receiving area habang nag-uusap sila. Susunod, kumukuha siya ng mga larawan ng katawan, pagkatapos ay iniscan ang mga fingerprint nito. Inilagay niya ang katawan sa freezer, ngunit tumalon si Dave palabas at tinatakot siya. Sinusundan siya nito sa paligid. Humihingi ng tawad. Nang maglaon, nagpatuloy si Megan sa kanyang trabaho. Pumunta sa banyo at pagbalik niya ay may nakita siyang lalaki na nakatayo sa hallway. Galit, umiinom siya ng ilang mga table tas, ngunit pinigilan ang sarili. Susunod, nakakakita siya ng AA meeting. Nakaupo sa tabi ni Lisa, na sinasabi sa grupo ang tungkol sa lalaking nakita niya dati. Noong araw na yon, may tao. Ginigising siya sa pagkatok sa kanyang pinto. It's her cop ex-boyfriend Andrew, who's there to get the rest ng kanyang mga bagay. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa kanyang bagong trabaho, ngunit sa palagay niya ay hindi ito ang pinakamagandang ideya. Gumugugol ng ganoon karaming oras mag-isa. Sinabi sa kanya ni Megan na ito ay ideya ni Lisa kung sino ang kanyang sponsor at na ang night shift ay mahusay para sa kanya. Ang susunod na gabi, siya ay nasa trabaho at ang alarma para sa dumating ang intake bay. Pumunta si Megan upang tingnan ngunit walang tao doon sa una. Biglang walang tirahan. Tumalon sa kanya ang lalaki at humihiling sa kanya na papasukin siya. Hindi niya ito ginawa at tumawag ng security para ipaalam sa kanila tungkol sa lalaki kapag handa na ang isang aktwal na katawan sa intake bay. Tanong ng driver ng ambulansya na si Randy. Lumabas siya at tulungan siya sa katawan dahil hindi niya ito maigalaw ng mag-isa. Nag-aatubili siyang lumabas. Alam na labag yun sa mga regulasyon. Habang ginagalaw nila ang katawan, naglalakad ang lalaking walang tirahan sa loob ng sumakay ng elevator, ngunit hindi siya nakikita ni Megan.
Si Randy ay mas madaldal kaysa sa nauna. Driver at sinimulang sabihin sa kanya ang tungkol sa katawan habang inililipat nila ito. Natagpuan ang bangkay sa isang. Nakatakas ang kaalyado at ang salarin nang walang ideya kung sino siya. Ang katawan ay si Hannah. Patuloy sa pagsasalita si Randy. Tungkol dito, sinasabing kung sino man ang pumatay sa kanya, sinubukan din niyang sunugin ang kanyang katawan. Inalalayan siya ni Megan palabas. Ang ilaw sa kabilang dulo ng hallway ay sumama habang naglalakad siya sa loob para iproseso ang katawan. Ang unang larawan, nabigo ang sinusubukan niyang makuha. Sinubukan niyang muli na walang resulta. Ginalaw ni Megan ang camera at sinubukang gawin. Kumuha ng isa pang larawan kapag sinasaktan niya ang sarili. Nagpasya siyang lumipat sa mga fingerprint. Kinukuha niya sa kanila at magsisimulang i-scan ang mga ito kapag nabigo rin ang computer. Hindi sigurado kung ano ang gagawin, Megan lugar. Nasa freezer ang katawan ni Hannah, ngunit habang itinutulak niya ito sa loob, nagsimula ang isa sa mga mesa, nanginginig. Sa ilang mga bote ay nahulog, nabasag. Pinuntahan niya ang mga ito at pinutol ang kanyang kamay. Pagbabalik sa itulak ng buo ang katawan sa loob ng freezer, bumagsak dito ang isang patak ng dugo niya. Binihisan niya ang sugat niya at biglang bumukas ang pinto ng freezer. Sinusuri at isinara niya ito. Susunod, pumunta siya sa kanyang computer at ginamit ang password ni Andrew para tingnan ang kaso ni Hannah. Iniprint niya ang kanyang file at pumunta upang suriin muli ang katawan. Ang kulay ng mata sa file ay hindi kapareho ng katawan. Biglang lumilitaw ang isang langaw sa katawan at pagkatapos ay isang buong kayag ng nakakatakot sila Megan. Muli siyang tumingin, ngunit wala na ang mga langaw. Inilagay ni Megan si Hannah. Bumalik sa loob at bumalik sa kanyang computer. Bigla siyang nakarinig ng ingay at pumunta siya para mag-imbestiga. Only to find out na wala na ang katawan. Humakbang siya palabas at nakita niyang may humihila sa bangkay. Palayo kaya sumunod siya. Biglang inatake siya ng lalaking walang tirahan, ngunit inaway niya ito at nang siya, pinuntahan niya ang kanyang kutsilyo, wala na siya. Ang pag-iwan sa katawan sa pasilyo ay tumawag siya ng seguridad at sinabi. Tumawag sila ng pulis. Tumakbo si Megan pabalik sa hallway, ngunit wala ang katawan. Papasok siya ang nasusunog na silid at nahanap ang lalaki na naghahanda upang sunugin ang katawan, kaya sinubukan niyang mangatwiran sa kanya. Biglang pumasok ang security at hinarap siya, ngunit habang inaalis nila siya, malinaw na, tatay ni Hannah. Sinabi niya kay Megan na sirain ang katawan, na sinasabi na hindi siya patay.
Mamaya, siya na. Inaresto at nililigpit na ni Megan ang katawan nang may narinig siyang kakaiba. Isinara niya ang freezer, hindi alintana at naglakad palayo, ngunit bumukas muli ang mga pinto. Kinakabahan si Megan na maglakad pabalik. Bagamat inilabas pa rin niya ang katawan at binuksan ang bag. Biglang nagring ang phone niya. Si Andrew naman, sinusuri siya, ngunit habang umiikot siya ay gumagalaw ang katawan. Nilapitan ito ni Megan at bumuntong hininga ito. Binalot niya ito sa takot at lumabas ng silid, nang magpakita si Lisa sa pintuan. Sinasabi niya yun sa kanya. Makakahanap siya ng taong sasagot sa kanyang shift, ngunit pinilit ni Megan na manatili. Sinabi niya kay Lisa na narinig niya. Ang katawan ay huminga, ngunit sinabi niya sa kanya na ang naglalabas na hangin ng katawan ay isang normal na bagay. Mamaya, nakaupo sila sa kanyang opisina. Pinag-uusapan ang tungkol sa pag-atake at noong gabing binaril ang kanyang kapareha. Nang pumasok si Dave at sinabi sa kanya na may pulis na gustong makipag-usap sa kanya, lumabas sina Lisa at Megan. At nanatili si Dave sa pasilidad. Muling bumukas ang pinto ng freezer. Ang pulis na naghihintay sa kanya ay si Andrew. Tinanong niya siya kung kumusta siya, ngunit pagkatapos ay nagsimula siyang magtanong tungkol sa isang bote ng mga table task na nawala mula sa kanyang mga gamit. Siya ay nagagalit sa kanya, ngunit bago siya umalis ay humiling sa kanya na tulungan siya sa isang bagay. Bumalik si Megan sa resting home at kinuha ang fingerprints ni Hannah. Ibinigay niya ito kay Andrew, sabi niya na mayroong isang bagay tungkol dito at hinihiling sa kanya na tingnan ito. Si Dave ay naglalaro sa paligid pasilidad habang naghihintay siya, ngunit may narinig siyang kakaiba at pumasok siya sa freezer room. Isang bagay ay gumagalaw sa loob ng freezer, kaya binuksan niya ang pinto at tumingin sa loob, nang may kumatok at pagkatapos, tinutulak siya palabas. Kinokontrol nito ang kanyang katawan tulad ng ginawa nito sa pari at kinaladkad siya pabalik sa freezer. Bumalik si Megan sa pasilidad at pumunta sa banyo. Nagpadala siya ng text ng apology kay Andrew at biglang may narinig na pumasok sa loob ng restroom, akala ko si Dave yun. Ang kanyang goma na bola ay ginulong sa kanya at yumuko siya para tingnan kung sino ito, nang mahawakan ito ng paso na kamay mula sa sahig. Si Megan ay natakot, ngunit lumabas sa stall. Wala doon. Maya-maya, tinawagan siya ni Andrew at sinabi sa kanya na si Hannah ay patay na sa loob ng 3 buwan. Hinanap ni Megan si Hannah online at nahanap isang artikulo tungkol sa kanya na nagsasabing siya ay sinapian ng demonyo. Siya ay pumunta upang siyasatin muli ang katawan. At ISIS na ang isang malaking sugat na noon ay sa ito ay dati ay wala na doon. Yung ibang security, hinahanap na rin ni guard si Dave, paglakad niya papunta sa reception desk, humihingi siya ng security footage. Bumalik sa kanyang opisina, sinusuri niya ang footage at nakakita ng glitch na kamukha ng katawan. Sa hallway, sa takot niya, gusto niyang uminom ulit ng mga table task, ngunit hindi niya ginawa at Sa halip ay hinanap si Lisa at kunin ang kanyang opinyon tungkol sa footage. Pareho silang nasa pasilidad, tinitingnan ang footage, ngunit hindi nakikita ni Lisa ang parehong bagay na ginagawa ni Megan. Gayunpaman, nakikita niya ang pills sa isang counter, habang si Megan ay nagsasabi sa kanya tungkol sa kung ano ang sinasabi ng lalaki tungkol sa katawan sa nasusunog na silid. Hinarap siya ni Lisa tungkol sa droga at hindi siya masyadong naniniwala kapag sinabi niyang siya walang kinuha. Iniisip ng kanyang sponsor na ang kanyang nakikita ay sanhi ng stress. Pinamunuan ni Lisa ang pasilidad at nagsisindi ng sigarilyo sa isang hagdanan. May naririnig siyang ingay sa itaas. At sa pag-aakalang si Dave yun, tumakbo papalapit sa kanila. Nang makarating siya sa isang sulok at nakikita si Dave sa anino. Tumalon ang katawan mula sa dilim at nagsimulang humabol sa kanya. Pumunta si Lisa sa bubong, ngunit sinundan siya nito doon at dahan-dahan siyang pinapatay. Bumalik sa loob ng pasilidad, may isa pang pagpasok. Si Randy na naman, pero sa pagkakataong ito ay hindi nalalabas si Megan para tulungan siya. Sinasabi niya sa kanya ang tungkol sa kung ano ang mayroon nangyari at dinala siya sa loob para tanungin siya tungkol sa sugat sa katawan. Sinabi niya na nakita niya rin ito. Pati ang braso niya, nasunog yun pagdating. Sinabi sa kanya ni Megan na parang ang katawan pagpapagaling sa sarili. Naiwan na namang mag-isa si Megan at tinawagan si Andrew para sabihin sa kanya na iningatan niya ang kanyang mga table task. Dahil nakakaramdam siya ng pagkabalisa, gusto niyang maging tapat sa kanya. Bago siya ibaba ang tawag, ang katawan ay nakikitang gumagapang sa kanyang likuran, ngunit hindi niya ito nakikita. Nasa elevator ito, inaayos ang sarili. Nagmamaneho si Randy palabas ng hospital parking nang may bigla siyang nabangga. Lumabas siya para tingnan, ngunit tumunog ang kanyang telepono at sa pagsagot niya, may narinig siyang kakaibang ingay sa kanyang likuran. Sinisiyasat niya kung ano yun at tumingin sa likod ng ambulansya. Gumagapang ang katawan sa likod kanya, lumingon siya at nandoon na. Tumatakbo siya, ngunit inipit siya nito sa pagitan ng dalawang ambulansya at paparating na. Para makuha din siya, gumapang ito palapit sa kanya at pinatay. Sabay-sabay, tinitingnan ni Megan ang footage mula sa ilang sandali bago at nakita ang parehong glitch sa elevator muna, pagkatapos ay gumagapang ang katawan sa loob. Naubusan siya sa pag-aakalang nasa panganib si Randy, kahit na hindi siya dapat, pumasok siya sa parking lot at natagpuan siyang patay. Tawag sa kanya ni Andrew, sinabi sa kanya na ang lalaki mula sa nasusunog na silid nakatakas. Bigla siyang sumulpot sa likod niya at hinawakan siya, ginawang hostage. Sinasabi niya sa kanya na kunin ang katawan sa labas ng freezer. Pagbukas niya ng bag ay nagbago na naman ang katawan.
Ang sabi niya ay nagpapagaling siya kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpatay ng mga tao. Nagtatanong ang lalaki kung bakit hindi rin siya nito pinatay. Sinabi ni Megan na naniniwala siya. Kaya sinimulan niyang sabihin sa kanya ang tungkol kay Hannah, na ang demonyo sa loob niya ay ayaw umalis. At na ang asul na mga mata ito ay marka. Ipinaliwanag niya na pinatay niya siya noong huling exorcism upang iligtas ang buhay ng iba, ngunit nang ilibing nila ang bangkay ay wala na ito. Pumatay ito ng apat mga tao sa punerarya. Pumunta sila sa nasusunog na silid, habang sinasabi niya kay Megan na ang tanging paraan upang sirain ang demonyo ay sunugin ang katawan. Habang tinitingnan niya ang apoy, pinawalan ng kakayahan ng demonyo si Hannah, ama at sumunod sa kanya, ngunit inatake ito ng lalaki at iniligtas si Megan na nasusunog lamang ang sarili. Tumatakbo siya sa katawan na gumagapang pagkatapos niya. Samantala, dumating si Andrew sa ospital at nahanap phone niya pati katawan ni Randy. Patuloy na tumatakbo si Megan palayo sa naglalakad na katawan. Ngunit ito lang, patuloy na humahabol sa kanya. Gumapang ito palapit sa kanya, habang papasok si Andrew sa pasilidad. Hinanap niya si Megan sa loob, ngunit hinihila lang siya ng katawan sa loob ng freezer. Si Andrew ay tumakbo sa isa pang security guard na nagsabi sa kanya na ang lahat ay nasa ospital. Narinig nila ang ingay na ginawa ni Megan sa freezer room at pumunta sila dito, nakita si Megan sa sahig. Nakita ng gwardya ang katawan at tumakbo palayo. Ngunit kalaunan ay naabutan siya nito at pinatay. Pinagaling ng katawan ang huling sugat nito at hinabol si Andrew, nang biglang nagkaroon ng lakas ng loob si Megan. Simulan ang pagbaril dito, nagpatuloy siya sa pagbaril at sa wakas ay nawalan ng kakayahan ng demonyo, sapat na ang tagal upang makuha. Ang kanyang ex ay lumabas sa pasilidad. Sinabi niya sa kanya na humingi ng tulong at bumalik upang kunin ang katawan at kunin ito sa nasusunog na silid. Muli itong nagising at nakipagpunyagi sa kanya habang nasusunog ito, ngunit kalaunan ay si Megan nagagawa nitong sunugin. Natagpuan siya ng pulis na nakaupo sa sahig, naglalaro ng bola ng goma. Sa huling larawan ng pelikula, tinitingnan ni Megan ang sarili sa salamin. Nakatakip ang isang mata niya sa pamamagitan ng kanyang buhok. Lumitaw ang isang langaw nang wala sa oras at pinisil niya ito sa salamin.